Ang Catanduanes po ay isang island na binubuo po ng labing isang bayan. Nakapaligid lang sa gilid ng Catanduanes.
Pinakang source ng hanap buhay po dito malaki yung pag-aabaka po.
Bernardo Rodriguez po, taga-Ubo, San Miguel, Catanduanes.
Engineer Pablo, ako po at ang aking pamilya nakatira po dito sa Simamla, Virac, Catanduanes, nagtatrabaho bilang isang chief engineer.
Teacher Liza Romero Solero ng Kaarangag Elementary School, San Andres East District, Division ng Catanduanes.
Ako si George Magdaong, isa po akong biyahero. Galing po kami sa Pampanga, doon ako kumukuha ng mga gamit, ng mga gamit sa bahay, katulad ng kutsyon, mga gamit sa kusina, mga gamit sa pangkwarto. At itinitinda ko dito sa Catanduanes.
Kilala po ako sa tawag na Tere at isa pong working student, isa po akong service crew sa fast food restaurant dito sa Virac, Catanduanes.
Ang tawag po dito sa akin, Karumi. Ang trabaho ko po ngayon ay mananahi.
Ako po si Rodel Sumalde. Ang hanap buhay ko po ay nagtitinda po ng isda.
Ako po ay dating Katoliko.
Pinanganak na po akong Katoliko.
Lumaki ako bilang Katoliko.
Lumaki ako sa pamilyang aktibo bilang mga Katoliko.
Isang debotong Katoliko.
Debotong-deboto talaga ako sa Katoliko.
Noong Katoliko po ako, napakareliyoso ko talaga.
Aktibo po sa mga kung anong aktibidad sa simbahan dito sa aming barangay.
Isa po akong choir ng simbahan.
Saro akong choir ning simbahan.
Naging sakristan mayor ako.
Member din po ako ng Parish Youth.
Pag bangon ko namin sa banig, nakaluhod na agad kami niyan sa altar. Pag nayakap ko yung, yung Kristo, lalakas ang katawan namin at maliligtas kami, gagaan ang buhay.
Karga kami kaso Santo, yung San Rafael, Arkanghel na biga po sa Samuya.
Habang bumabagyo, yung altar ng mahal na ina, prinotektahan namin yon. Kahit na maibuwis namin ang aming buhay, wag lang ano rin ang baha.
Hindi naman po talaga ako masyadong palasimba.
Bilang Katoliko, hindi ko ipapatalo yung aral namin. Kaya matatag akong naninindigan noon na talagang ito ang tunay na iglesia.
Isa lang po kasi yung sinabi sa akin ng mama ko. Lumaki kang Katoliko, mamamatay kang Katoliko. Ayun po yung pinaninindigan ko.
Noon, ang sabi ng aking mga magulang na ano man ang mangyari, huwag tayong aalis dito sa ating relihiyong ito.
Ang sakuyang pagtubod, basta daw siging pagsimba, trangkilo na ang buhay.
Bilang deboto ng Katoliko, wala akong ibang kinikilalang relihiyon.
Pag nadangog ko ang ngaran ng Iglesia ni Cristo, mainit ang ulo ko. Iba si Kristo daw, iba man ang Diyos. Si Kristo bigagibong tao. Kaya duman ako talaga nauuyam.
Nasaktan ko pa nga po yung kadiwa daw na nag-akay sa amin kasi mga binata kami, ligtas daw sila.
Pag nag-absent ka daw sa mga pagsamba, ay sisingilin ka dahil hindi ka nag, na, nagkalampas ka sa pag-aabuloy.
Yung pagtutuligsa sa aming mga santo, nung, yung pag yung pagkain ng dugo, bawal sa Iglesia ni Cristo. Yun po ang ano, mga kakaibang aral na narinig po namin sa Iglesia ni Cristo.
Ang hinahangaan ko lang po noon sa Iglesia ni Cristo, nakikita po namin na talagang wala silang palya sa mga pagdalo sa pagsamba. Kahit malalayo ang, ang bahay sambahan, talagang nagsasakripisyo sila. Makasamba lang, makapunta lang sa bahay sambahan.
Mayroon akong naging isang kaibigan, niyaya niya akong sumamba sa loob ng Iglesia ni Cristo. Doon ko po nalaman na meron palang tinatawag na Iglesia ni Cristo. Sa simula po ay umaayaw talaga ako. Pero dahil siya naman ay aking kaibigan, nagpaunlak rin ako.
Nung ako po ay nagtitinda ng isda, may mga naging customer po ako na mga ministro at mga manggagawa sa loob ng Iglesia ni Cristo. Mga mabubuti po sila. Nasabi ko sa misis ko po na sana wag akong ano, wag akong anyayahan. Kasi parang hindi ko sila matatanggihan eh.
Dahil po sa working student ako, uh, bali po nakilala ko yung isang kaanib sa Iglesia ni Cristo na inaya po ako sa Iglesia ni Cristong makinig. Noon po is hindi ko feel na makinig at wala po akong interest makinig sa Iglesia ni Cristo. Sumama po ako sa kanya sapagkat naku-curious din po ako kasi sobrang pinipilit niya po akong sumama. Sumama ka na, sumama ka na. Kasi wala namang mawawala sa'yo.
Yung kaibigan ko sa mula elementary. Nung high school naman ako, yung mga kaklase ko na iglesia, sila yung mga unang lumapit sa akin. Pero yung pinaka nakaakay sa akin, yung driver ko. May mga pagkakataon na china-challenge niya rin ako. Ay, boss, iayusin ko itong motor na pinagmamaneho ko sa'yo. Mayaya lang kita sa, sa doktrina. Makinig ka lang. Pinaunlakan ko siya. Tinapos niya, kailangan tapusin mo yan. Kapag natapos mo yan ngayon, mamaya sasamahan kita.
Noong ako po ay nakinig na ng doktrina, naakay ako ng tiyuhin ko.
Naglarga ako papuntang Manila. Ang sadya ko duman, mahanap buhay, maadal pagtahi. Kuya man na bayaw, saro man na paratahi, Iglesia ni Cristo man palan. Kaya subayaw ko, di ako bigatunungan na iiba sa kapilya, kahinabo ko ngani. Pero dahil sa kakulitan kan sa kuyang bayaw, nagpaunlak man ako na mag-iba sa kapilya.
Nung mga panahon na, na nag-aaral na po ako sa Manila, eh, may time na ini, inimbitahan ako noon, yung first time tumanggi pa ako.
Pagpunta namin sa Dako, pinakilala niya ako doon sa manggagawa. Naroon yung kayabangan ko bilang Katoliko. Ang unang tanong ko sa kanya, sino ang Diyos? Tina, sinagot niya ako, Biblia ang isinagot niya. Bagamat mm, tinanggap ko yung binasa niya sa Biblia, naniniwala pa rin ako doon sa kung anong alam ko.
Ang topic po nung makinig po ako sa pamamahayag, ang pagbabawal po ng Diyos sa pagkain po ng dugo. Ang unang-una kong inisip, kung magpapatuloy po ako, mawawalan po ako ng hanap buhay, pagtitinda ng dugo.
Lumipas yung maraming panahon, dumaan ako sa malaking pagsubok. Halos pa lang, kala ko, bawat araw, mamamatay na ako eh. Halos lahat ng reliyon pinasukan ko, maliban sa iglesia. Panahon naman noon nung ministro na naging kaibigan ko muna bago niya ako tinuruan. Sabi niya sa akin, makinig lang, pero alalahanin mo, ikaw nga, tuwing umaga nagrorosaryo ka dahil takot kang mamatay eh. O di ba, kailangan mo ang Diyos. Pakinggan mo to. Inumpisa niya ako doon, turuan.
Sama ko doon sa doktrina, naririnig ko, eh, talagang tama. Nagtataka ako. Ano, parang ibang nararamdaman ko. Hanggang sa sumama ako ng pagsamba.
Pagpasok ko pa lang po sa lokal nila or sa sambahan po nila, sobrang amaze ko po nun kasi napakaganda po ng gusaling sambahan nila, napakaganda po sa loob, mala palasyo. And first time ko pong makakita ng ganun.
Sa loob ng kanilang kapilya, wala man lang rebulto. Ang damit ay formal.
Ang ganda po ng kaayusan, hiwalay yung babae, hiwalay yung lalaki.
Solemnly.
Walang nagkukwentuhan, walang kung maisipan niyang lumabas, lalabas na lang.
Sa dati kong reliyon na kung saan man sila umu- maupo, bahala sila.
Habang gaawit ang mga mga awit, ang luha ko tumutulo na.
Nung marinig ko po yung mga awit, napaiyak na ako. Bagabag na yung puso ko.
Madadama mo yung mga words na binabanggit ng mga umaawit po sa unahan. Sobra pong nakakapanindig balahibo.
Nung nananalangin na po yung ministro, mapipil mo talaga yung espiritu sa mga pagsamba nila.
At ang nakapukaw talaga sa akin ng pansin na humanga ako, pagdating dun sa ipinanalangin yung handog ng mga kapatid. Kasi sa Katoliko, hindi po nagagawa yung ganong bagay.
Sabi ko, subukan ko na nga talagang mag, makinig ng totoo. O yun, talagang halos gabi-gabi na ako.
Lahat ng mga itinuturo ng ministro ng Iglesia ni Cristo, lahat galing po sa Biblia.
Sa Katoliko, mayroong tinatawag na sermon. Kukuha ng ilang, tila, ilang talata at ipapaliwanag, depende sa kanyang kaalaman.
Wala po akong napansin na paliwanag ng ministro na sarili niyang kalooban, sarili niyang pagpapaliwanag.
Lahat po ng mga uh, sinasabi nila ay nakabatay sa Biblia. Nagtatanong po sila pero sumasagot po sila ng naaayon sa Biblia.
Biblia talaga ang ginagamit niya.
Biblia lang po. Kapag wala po sa Biblia, sabi nga sa ano, huwag kayong maniniwala. Ang paniwalaan niyo, Biblia, hindi ako, sabi ng ministro. Kaya talaga namang doon po ako na akit at talagang sumampalataya.
Ang turning point ko po kung bakit ako umanib sa Iglesia ni Cristo ay magkaroon ng matuwid na buhay. Ako sa loob ng iglesia is nakita ko po yung mga bagay na pinagbabawal ng Diyos, hindi lang po ng aking magulang.
Ang turning point po ng aking pag-anib sa Iglesia ni Cristo, dahil sa narinig ko mga aral, nandito po sa Iglesia ni Cristo ang totoo. Nandito ang kaligtasan, dito lang ako nakaranas ng kapayapaan.
Ang turning point po kaya umanib ko sa Iglesia ni Cristo dahil ang nakasulat po sa Biblia na tunay na relihiyon na dapat aniban ng tao ay Iglesia ni Cristo.
Ito po ang turning point ko kung bakit ako nag-Iglesia ni Cristo. Dito kasi mararamdaman mo yung paglingap niya. Mayroon kang tunay na Diyos na umaantabay, umaalalay, naglilingap sa iyo.
Ang turning point ko po, kaya umanib sa Iglesia ni Cristo dahil nais ko pong makamit ang kaligtasan. Nais ko pong magkaroon ng kabuluhan ang pamumuhay ko sa mundong ito at makarating doon sa bayang banal na tanging sa Iglesia ni Cristo lamang. Ito lamang ang paraan upang ito ay aking makamtan.
Ang turning point po kung bakit ako umanib sa loob ng Iglesia ni Cristo po ay dahil po sa mga aral na akin pong natanggap na mula po sa Biblia.
Kaya ako nakumbinsing mag-Iglesia ni Cristo. Yung pangako ng mahal na Diyos, ang sabi, sino ang malaog sa Iglesia ni Cristo, yun po ang maligtas. Pag naghukuman, nagadan ako, maliligtas ako sa araw ng paghuhukom.
Ang unang pag-uusig po na akin pong naranasan nung ako po ay nagpasyang umanib sa loob ng Iglesia po ni Cristo ay yung siraan ako ng aking sariling pamilya. Pagdating po namin galing pagsamba, bakit daw inuna-una po namin yung pagsamba? Eh, samantalang kung hindi daw kami sumamba, may kinita na daw kami. Pinilit ko pa rin po magpatuloy. Kasi ang iniisip ko po, yung kaligtasan po eh. Sa labas ng iglesia po, walang kaligtasan. Malinaw po na intindihan ko po yun.
Yung tatay ko, pinalayas ako. Hindi na halos kilalanin akong anak. Pero hindi ko siya, hindi ko siya tinigilan na hindi maging Iglesia ni Cristo kahit anong paraan. Awa ng Diyos bago siya namatay. Naakay ko po siya sa Iglesia ni Cristo.
Malaman ng asawa ko, sabi niya, huwag ka nang sumamba dyan, umalis ka, bumalik ka ulit sa pagkakatoliko. Pinagpapanato ko po siya na sana sa mga darating na panahon, magsama tayo. Hanggang sa nagpasya na pasya po siya na magpadoktrina, tuloy-tuloy na po yun. Hanggang sa mabautismo ng aking asawa.
Di matapos-tapos yung pag-uusig nila. Halos mga kapatid ko, nasa lubong ko sila. Hindi nila ako pinapansin, pinapalayas nila ako sa aming tahanan. At sa katagalan naman, naunawaan na nila ako. At sa bandang huli, natapos din po yung kanilang mga pag-uusig sa akin. At wala naman silang maipupunto sa akin na mali.
Ni hindi na po ako nakapupunta sa bahay namin. Ni hindi na nila ako kinikilala bilang isang anak. Halos itakwil na nila ako. Dahil pinagpalit ko raw sila sa pagiging Iglesia ni Cristo ko. Nanindigan ako. Sa ngayon po ay pinagsisikapan ko ang aking ina, ang aking mga kapatid, na sila rin po ay maakit sa aral ng Iglesia ni Cristo. Sa ngayon po ay meron na akong mga kamag-anak na napabautismuhan, mga kaibigan.
Ako po ay nabautismuhan noong June twenty-one, nineteen ninety-seven po.
Hunyo twenty-six, dos mil trese.
January seventeen, two thousand fourteen po.
September twenty-eight, nineteen seventy-nine.
January fifteen, nineteen eighty-two. Yun ang pinakamasayang na nangyari sa buhay ko. Nagkaroon na po ako ng karapatan na maglingkod sa Diyos, sumamba sa Kanya, at higit po sa lahat, nagkaroon ng karapatan magtamo ng kaligtasan.
Maraming pagbabago po noong ako po ay wala pa sa Iglesia ni Cristo. Kumakapit po ako sa aking sariling lakas, sa lakas na magagawa ng mga taong nakapalibot sa akin. Subalit sa ngayon po na ako ay isang Iglesia ni Cristo, kumakapit po ako sa awa at tulong ng ating Panginoong Diyos.
Dati ako mag, nagbabato ng mga namamahayag. Ngayong Iglesia ni Cristo po ako, sinisikap ko rin na yung mga katulad ko noon, makaunawa.
Dati po, oh, nag- nagiinom din ako ng alak, kung ano pong iba pang mga bisyo. Pero nung umanib po ako sa Iglesia ni Cristo, napakalaki pong pagbabago ang nangyari sa buhay ko.
Lahat ng bisyo, unti-unting na naalis lahat.
Iniwasan ko po yun, yung pag-iinom. Kasi alam kong bawal po sa loob ng Iglesia ni Cristo. At hanggang ngayon, <laughs> hindi ko na po yun ginagawa.
Nagsusugal po ako eh.
Nag-iinom, lahat po ng yon, inalis ko po nung ako po ay umanib sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Puspusan talagang pagbabago, pagbabagong buhay, tulong sa gawaing pagpapalaganap, pagtupad ng tungkulin.
Sa panahon po ngayon, talagang marami hong mararanasan na kahirapan. Yung mga kalamidad, bagyo, na dumaraan sa atin, halos sunod-sunod yun. Ako hindi ho natatakot. Sapagkat dito po ay sa Iglesia ni Cristo, ang buhay ho natin, Diyos ang nagdadala niyan.
Mayroon kaming Diyos na nalalapitan. Binigyan niya kami ng tatag kasi naapektuhan din yung negosyo ko. Halos mawala rin. Pero ang epekto noon sa amin, hanggang ngayon, ito, matatag kaming Iglesia ni Cristo. At hindi yon magbabago hanggat binibigyan niya kami ng buhay.
Sa mga kababayan kong Catandunganon,
Kaibigan kong malalapit sa akin,
Sa akin pong pinakamamahal na ina, sa akin pong mga kapatid,
Sa aking pong mga magulang, buksan niyo yung puso niyo na makinig sa loob ng Iglesia ni Cristo.
At mayroon din po kaming mga babasahing pasugo. Basahin niyo lang po mga kababayan. Maaari po kayo makapanood sa telebisyon, sa I N C T V. Mayroon din pong nasa YouTube.
magdungog nin adal ng Iglesia ni Cristo.
sapagkat malalaman nyo dito yung katotohanan.
Alam ko po sa aking puso na ito po ay tunay na relihiyon.
Lagi niyong isipin, iisa lang ang buhay. Gamitin natin ito sa paglilingkod sa Diyos.
pang kayo rin po ay makasama namin na magkamit ng kaligtasan.
Bigyan niyo ng pagkakataon. Subukan niyo magsuri sa Iglesia ni Cristo. Pagdating ng araw ng paghuhukom, magkasama-sama tayong lahat na maliligtas.
Welcome po kayo sa Iglesia ni Cristo.
Welcome po kayo sa loob ng Iglesia ni Cristo.